Magtatakip. Ayoko. Tatayo-tayo akong init eh. Init na singaw. Kasi nga ang sandok nila eh. May chance ako dun. Tagal naman bago kainin pala yan ah. Inabot na ng alas dose. Gutom na gutom muna bago kayo kakain.
Pan! Bakit?
Ano daw?
Pan! Iyak na naman pala.
Mga tago ba?
Pero sige, isa din.
Yun o.
Sige.
Di ko ito.
Ano to eh? Adobong tuyo na lang to, walang sabaw ah. Hindi naman kailangan sabaw dito dahil sa laman yung ano.
Por!
Maya, maya.
Tawag din lang por eh. Maya maya na agad.
Ay, wala pala tong asin.
Iba, iba yung trip ng bakasyon natin ngayon, ah. Nagugupit ah. <laughs>
Kaya konting asin.
Ilan mo na yung juice?
Mamaya ako isa, sa'yo naman Diyos isa.
Oo.
Okay.
<laughs> Gi!
Hmm?
<laughs> Nagtawa lang pa sila. Patingin rin si Jomar, ano kayo magtatakip? <laughs> May pangalawa pa kayo nalalaman, ah. Oo, hindi gaganyan eh. Si Don, iinom na naman.
Inom do, inom yan.
Baka maging pato ka niya, ay maging big pato ka niya mamaya.
<laughs>
Tapos si J J. J J.
Sabi ni uli, ba't lagi, si Papa lagi na nag-iinom diyan? Ba't napasama siya lagi na nag-iinom ah?
Oo.
<laughs>
Kapalit mo eh. Di ba tropa mo si ano? Kapay ko naging kapalitan na.
Sabi wala ka na kasi eh. Papa mo, Papa mo lagi yung inuman. <laughs>
Na, konti lang tubig niya. Alam mo na yan. Ah.
Sabi ni uli, talo kasi iniiwanan mo kasi. <laughs> Yung isa, hanap na hanap na sa'yo eh.
Yellow. Dalawa lang.
Tinext niya ako eh. Ba't lalaki nitong isang to? Tinext niya nga ako eh.
May mga, may mga pangalan yan.
Tinext niya nga ako eh.
<laughs> Kaya, may mga pangalan, may mga ano, kita.
Hindi yan kay Benden.
Then, <laughs> ano.
<laughs> Yan si Lia, kaya natanggal niya mamaya. Pagsabihan niya nga kayo, pagsabihan mo si Papa. Kaya nga, dalaga ganyan eh. May sabihin niya ulit, naglasinggera na naman ako. Burat na burat nga sa kanya pag mag-iinom ako eh. Ay, yung birthday ko, tawag pa siya. Oh. Sa niya, ano, nagtatawa na na. Tatawa na na.
Oh.
Ay, ina mo, hayop ka.
Si Alpha yung vlog mo kaya, di mo? Ay guys, tulungan niyo itong ano na to.
<laughs> Gago. Kasi ano.
Sabi guys, guys, tulungan niyo itong channel guys, di mo.
Oh.
Dalawa na yan?
Oh.
Eh, payat yun. Maliit lang yun eh.
Dalawa na yan eh. Hindi magbigay. <laughs>
Eh,
Ano ba yun? Mamaya na abot, abot ko naman siya. Dami naman eh. Abot pa ako eh.
doon lang. Ayos ako eh.
Ano ba, alam mo talaga, lakad talaga na alam. Tunay na lakad eh.
Tiplan ko na.
Yeah. Ayos lang ako. May pupunta ako.
Pag na ako umuwi, mamaya na uwi.
Tara, samahan kita.
<laughs> Sa mga
Kaya!
Ang talaga.
Ang mo ka. Punta ako naman ako ah.
Bagay. Tapos eh, ano mo lang eh, mamaya.
Ang daming siling binili ni J J.
Ma, inubos niya ma.
Wala asawa yun.
Sabi niya, bengi, bengi. Sabi niya,
Bakla kayo.
Sabi ko, huwag mo ubusin. O, di ba, unti na lang, hindi mo ako tiniran.
Ganun-ganun lang yun, hindi mo alam yun.
bakit na niya ba?
Kasipat yung asawa no, no?
Hindi mo na alam doon.
Nagluluto ako, di ba?
Hindi na sila pinapakita.
Nakasikreto lang.
Ano yan?
Kaya, ulit pa tuloy.
Hindi, kasama,
Ano yan, ma?
Ulam.
kasama ako girlfriend.
U- ulam na, na umpong?
Ngayon.
Mm.
Na, ano?
Wala wala asawa yung Sina, wala wala alawa.
Na, na manok na umpong?
Ano yan ang libe, no?
Hmm.
Man, ma, nakita ko umpong sa bahay natin, ma.
Ang kinatay mo na, pre?
Pumunta nun?
Oh, wala na. Pumunta nga eh.
Dalawa yun, ah.
Yan, dalawa yan.
Ano ginawa niya sa bahay?
Wala, wala nga eh. Sabi niya, may K J po dyan.
Sarap pulutan niya.
Kulang daw yan.
Sabi niya, may charger daw doon?
Hmm.
Ano sabi niyo? Ano sabi niyo? Kinuha?
Ma, bakit mo, ma?
Inubos mo na doon, takatakot na.
Binubos mo yung ano nila Bina. Pambaon nila Bina. <laughs> Bina.
Magba, magbaon ko. Mamaya ito eh.
Eh, wala nga laman, mo pa ubos mo eh.
Ubus ko eh.
Oh. Pinahingi mo, di ba?
Sabi niya, umaingay siya eh.
Pinagalitan mo. Sabi mo, bawal. O, ubos na.
Hey, patayin mo muna, hoy.
Ha?
Patayin mo. Wala.
Kaya ano eh. Kinu, kinain ng mga eh.
Inubos na yung pagkain ko.
Bak bakit? Binili mo to.
Siyempre, kaya ninakaw ko. Bili ko yan, no. Bumalis ako.
Di mo ako sinama eh.
Pinagawa, kailangan ako tuwagawa ng Bina.
Siyempre, init-init eh. Naglakad na nga lang ako, di ba?
Ito yung mukbangin mo kaya alam, sabi nag-vlog ka.
Wa. Wa.
Sili.
<laughs> Okay, alam tayo, ay, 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 ako.
May tapang.
Apoy na.
Malamig ito eh.
Pwede na. Uwi na yun.
Ma.
Ayoko.
Wala natin para ganahan si J
Uy.
Ayoko umuwi.
J.
Ah, makagalaw rin.
Ah, masarap na.
Bro, lalat bro. Bro, lahat to, ba?
Hindi oh.
Ma! Ito ma!
Tingin.
Ito!
Oh, pwede na rin yan.
Pwede na to.
Na.
Pwede na to.
Tingnan kung kakain sila niyan.
Pwede na to.
Di ka magluto, te. Di ka magluto, kakain.
Ma! Ma, umingi si Yawin, ma.
Hingi.
Oo, tapos Gigi. Malakas po yung uwang yan. Hati na ako.
Gusto niya nila sabaw lang.
Hmm.
Tama na siguro to. Okay na. Hindi naman kakainin nila to.
Hmm. Winner.
Nailis dyan!
Winner.
Natin siya lahat ng supak lang dito.
May ano-ano pa.
Yan. Winner. Winner.
Okay na yan. Jay, okay na to. Namula na.
Hmm?
Namula na.
Oh.
Namula na sili.
Wala.
Hmm. Hindi naman nakain si Ampong yan eh. Alaga niya yan eh. Lumayas na nga eh. Ah, sakit sa inyo sa ilong eh.
Sabi ni Ben Ben doon, may ulam tayo ka. Ano ulam niyo? Bibe. Ay!
Di ba na kinain ko to Santiago na may kamote? Adobo. Nila ko Elmer.
Ang daming sili yun.
Naghirap pa sa buhay doon. Walang makain. Papakahirap ka muna bago makakain. Punta ako sa pakalayo-layo.
Ano yung
Mhm.
Pagising mo sa umaga, nakatingin ka doon sa bintana. Hanggang sa namatanda ka na lang. Doon ako namatanda eh. Nagkasakit ako. Ay.